Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Ang tanong, kasi ito, madalas natin makita ito sa ano, sa mga kapatid ng Christian. Pero mayroon din tayo makita mga Muslim na gumagawa nito. Ang tanong dito, yung mag-asawa, pwede bang tawagin ng mommy or daddy? Kasi ito, marami din mga Muslim na gumagawa nito. Ito lang.
Okay.
Dagdag lang, dagdag lang. Minsan, abinin.
Abinin.
Saka Maminin.
Uminin. Okay lang kung ganun sana. Eh, ang problema, Ummi ko.
<laughs> Pasok yun, pasok yun. Kasi ang tinutukoy doon, halimbawa, yung ang tatay ng mga anak. Okay.
Dito, kung walang kasamang intensyon na tinuturing mo siyang ina mo, pangkalahatan, karamihan sa ulama, walang problema. Maliban sa pananaw ng ilan sa mga scholar ng Malikiya, nabanggit sa libro na Mukhtasar Ishaq bin Khalil na makruh na tatawagin mo ang asawa mong kapatid ko. Mas lalo na pag tinawag mong nanay ko. Makruh, pinakamababang hatol. Hindi naman umabot sa haram. Pero pangkalahatan, walang pagbabawal na tawagin mong Ummi, Abi, Ukhti, o Binti, walang problema doon. Pero ang iwasan, ang siyang pinakamainam. Tawagin mo sa ibang pangalan, Sir Man. Marami pang pangalan, ba't Ummi-Ummi ka pa eh?
<laughs> Oh, kasi katulad ni Abu Jihad.
Amayran.
Amayran? Ah, okay lang, walang problema.
<laughs> Babayran.
Babayran.
<laughs>
Ah, okay lang yan.
Okay lang, okay lang, oo.
Hindi pwede.
Wag mo lang mami ko.
<laughs> Okay lang yung my dear.
My dear, okay lang.
Ano yun?
Sweet, sweet yun, sweet.
Yung tayang ko.
Tayang ko.
Allah.
Matilak.
Matilak ito, matilak.
Ano yun, no?